Yan. Ito po ang tanong. Ano daw po yung tagubilin ng Diyos sa atin? Ang kanya pong tagubilin sa atin, ang kanyang pag-ibig. Diga, tama naman. Ang tagubilin ng Diyos sa atin, yung kanyang pag-ibig. Mababasa natin yun doon sa Roma 5 verse 8. Ganito po yung nakasulat sa Roma 5 verse 8. Datapwat, ipinagtagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Diga, yung pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Yung tanong mo, ano ang tagubilin ng Diyos sa atin? Ang kanyang pag-ibig. Yun ang sagot. Nandito na lang. Kung meron kang tutol, pwede po kayong mag-comment sa baba. Pero kung meron ka namang tanong, magtanong ka lang para pag magbasa ako ng mga comment, masasagot natin yung tanong mo. At yun namang mga tumututol, pag mabasa ko, di magkatuwiranan tayo. Hanggang dito na lang. Bye-bye.